Paiigtingin ng Public Order and Safety Division o P O S D ng Cauayan City ang paghuli sa mga gumagamit ng modified o maiingay na mufflers, lalo na sa mga lugar na dapat nananatiling tahimik tulad ng City Hall, korte at mga pribadong establishmento. Ayon sa P O S D, marami sa mga nahuhuling gumagamit ng malalakas na tambutso ay kabataan na nagdudulot ng ingay at abala sa mga residente at opisina ng pamahalaan. Matapos masamsam, sisirain mismo ng P O S D ang mga iligal na mufflers bilang bahagi ng kanilang pagpapatupad.
Karamihan sa mga ito are mga minors, especially
Kaugnay nito, pinaalalahanan din ng lungsod ang publiko na umiiral pa rin ang mga lokal na batas na may kinalaman sa regulasyon ng mga sasakyang nag-ooperate sa syudad, kabilang ang mga probisyon sa ilalim ng Tricycle Ordinance Number twenty fifteen dash zero seventy-two at mga susog ng Ordinance Number twenty twenty-two dash four eighty na nagtatakda ng mas mahigpit na pamantayan sa operasyon, disiplina at kaayusan sa mga lansangan.
effective muffler o kaya yung maiingay na tambutso na sadyang nakaka-disturbo sa gabi. No, hindi lang yon. Marami yan. Kahit yung ordinary days na meron ongoing ang session ng mga korte natin. Ayan, maingay ang tambutso. Ay, mahuhuli ka. Doon sa mga eskwelahan, dadaan ka dyan, maingay, kasalukuyan ang nagtuturo. Diyan sa City Hall, sa mga private uh, individuals, yung mga nagpapahinga sa gabi, sa hospital. Talagang nakaka-istorbo uh, kasi yan yung pagtulog, pagpapahinga ng ating mga kababayan. So please, this is a reminder, this is a warning. Ito po, uh, nilulunsad na namin yung all-out operation. Hulihin na namin lahat yung mga uh, maiingay ang tambutso po, sir.
Patuloy namang hinihikayat ng P O S D ang mga kabataan at motorista na iwasan ang paggamit ng modified mufflers upang mapanatili ang katahimikan, kaayusan at kaligtasan sa Cauayan City.
I F M News.